Ako si Daniza Lopez at narito ang mga napapanahong balita. Muling nag-abiso sa publiko ang Department of Social Welfare and Development o D S W D dahil sa kumakalat na pension subsidy. Nakasaad sa nasabing post na magkakaroon ng pension subsidy ang sinumang sasagot sa link ng survey questionnaire. Paglilinaw ng kagawaran, ito'y walang katotohanan dahil hindi ito nagmula sa opisyal Facebook page ng D S W D. Arestado ang dalawang dayuhang Chinese sa Maynila at Cebu matapos iutos ng Bureau of Immigration o B I ang agarang deportasyon nito. Ayon kay B I Commissioner Norman Tansingco, ang mga dayuhan ay kinilala bilang sina Zhu Yuanjiang at Maming Ji, kung saan inaresto ang mga ito matapos ang operasyong isinagawa ng Fugitive Search Unit. Matapos ang nasabing pag-aresto, itinungo na sa B I Detention Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig ang mga ito para sa kanilang nalalabing deportasyon. Sanib puwersang nagsagawa ng clearing operations ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A at pamahalaang lungsod ng Makati sa mga lansangan ng lungsod ito. Isinagawang operasyon sa kabaan ng J P Rizal Avenue at Zobel Rojas Street, Barangay Singkamas, kung saan ilan sa mga sasakyan ang na-impound habang nakumpiska ang mga kagamitan na sagabal sa kalsada. Sa pangunguna ng M M D A Special Operations Group Strike Force at Makati Local Traffic at Public Safety Department, natikita ng ilang motorista at tricycle drivers dahil sa illegal parking at iba pang paglabag sa batas trapiko. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Daniza Lopez at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga kaso ng pertussis sa bansa patuloy pa rin ang pagtaas. Mga labi ng O F Ws na nasawi sa pagbaha sa U A E, iuuwi na. P B B M dinipensahan si V P Sara sa hamong pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng DepEd. Paggalaw sa presyo ng pangunahing bilihin, tinalakay ng Kongreso at retailers. Paninigarilyo sa parking lot ng NAIA three, ipagbabawal na. Labing isang atletang Pinoy, sigurado na ang Paris berth. Philippine team, inaasahan pang madagdagan. Patas at pantay na balita. Komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Daniza Lopez at narito ang mga napapanahong balita. Ipinagbabawal na ng Manila International Airport Authority o M I A A ang paninigarilyo sa open parking lot ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal three. Ito ay kasunod ng naganap na insidente ng sunog kung saan at natupok ng apoy ang lab- labing siyam na sasakyan. Habang itinuturing itong umano'y grass fire, naghihintay pa rin ang M I A A ng opisyal na ulat mula sa Bureau of Fire Protection o B F P patungkol sa sanhi ng sunog. Kaugnay nito, maglalagay na rin ng mga portable fire extinguisher at magkakaroon ng regular na pagpapatrol ang mga security at safety personnel dito. Upang padaliin ang buhay ng mga residente sa Polillo, Quezon, ay inilunsad ng Land Transportation Office o L T O Region four A ang E-Patrol Outreach Caravan para ihatid ang serbisyo na alok nito. Panoorin ang buong balita. Ibinahagi ng Land Transportation Office o L T O ang kamakailang kaganapan ng L T O Region four A Calabarzon sa Polillo, Quezon kung saan matagumpay nitong inilunsad ang E-Patrol Outreach Caravan upang ipabatid sa publiko ang libreng serbisyo na alok ng ahensya. Sa tulong ng munisipalidad ng Polillo, Quezon ay naihatid sa mga residente nito ang pinadaling aplikasyon para sa student permit, renewal ng driver's license at libreng theoretical driving course. Ang caravan na ito ng ahensya ay para sa mas pinabilis na serbisyo upang hindi na mahirapan pa ang mga residente sa pag-aasikaso ng kanilang driver's license. Naniniwala ang L T O na sa ganitong paraan ay isinusulong nito ang pagkakaisa sa komunidad at ang pagpapabuti ng relasyon sa pagitan ng ahensya at mga mamamayan. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network. Nitong kamakailan lang ay isinaad ni Department of Health o D O H spokesperson Albert Domingo na ang bilang ng mga kaso ng tigdas sa bansa mula ikaunang araw ng Enero hanggang ikalabing tatlo ng Abril ay nasa isang libo walong daan at labing pito, kung saan ito ay limang beses na mas mataas kumpara sa mga naitala ng parehong panahon noong nakaraang taon. Ayon pa kay D O H spokesperson Domingo, hindi ito dulot ng mainit na panahon kundi ito ay sanhi ng measles virus at maaari itong mangyari anumang oras ng taon. Nauna nang sinabi ng World Health Organization o W H O na ang pagtaas ng kaso ng tigdas ay hindi lamang problema sa Pilipinas kundi pati na rin sa buong mundo dahil ang mga lockdown sa panahon ng pagsiklab ng COVID nineteen ay nagdulot ng pagtaas sa bilang ng mga hindi nabakunahang bata sa maraming iba pang mga bansa. Samantala ay layunin naman ng departamento na mabakunahan ang mahigit isang milyon at tatlong daang libong mga bata laban sa tigdas.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Daniza Lopez at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga kaso ng pertussis sa bansa, patuloy pa rin ang pagtaas. Mga labi ng O F Ws na nasawi sa pagbaha sa U A E, iuuwi na. P B B M dinipensahan si V P Sara sa hamong pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng DepEd. Paggalaw sa presyo ng pangunahing bilihin, tinalakay ng Kongreso at retailers. Paninigarilyo sa parking lot ng NAIA three, ipagbabawal na. Labing isang atletang Pinoy, sigurado na ang Paris berth. Philippine team, inaasahan pang madagdagan. Patas at pantay na balita. Komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Daniza Lopez at narito ang mga napapanahong balita. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magpapatayo ang administrasyon ng mga cold storage facilities sa Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Ito umano ay dahil sa napakataas na ani ng sibuyas sa mga lugar na napipilitang ibenta sa mababang presyo dahil walang mapag-iimbakan. Dahil sa mahal din ang pagkonsumo nito ng kuryente, siniguro ng Pangulo na lalagyan din ito ng mga solar panels. Sa kasalukuyan ay may dalawang cold storage na ang nasa proseso kung saan ang isa ay nasa San Jose at ang isa naman ay sa Magsaysay na parehong mayroong kapasid- kapasidad na isang libo at apat na daang tonelada. Business email compromise kung tawagin ang isang uri na naman ng phishing kung kaya't binalaan ng Philippine National Police, Anti-Cybercrime Group o P N P A C G ang publiko ukol dito. Narito ang buong detalye. Babala sa publiko dahil ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G, ang Business Email Compromise o B E C na isang social engineering attack ay mayroong kakayahan na biktimahin ng isang individual para kunin ang pinansyal na ipon nito at mga personal na impormasyon. Nangyayari ito kadalasan sa email ng mga empleyado sa isang kumpanya kung saan nagkakaroon ng access ang manggagancho at magpapanggap bilang otoridad. Nalilinlangin ang mga padadalhan nito ng mensahe na ibigay ang ilang mga sensitibong impormasyon o di kaya ay pera. May pagkakataon din na gagayahin nito ang estilo ng pagsusulat mula sa tunay na tao o kumpanya para mas paniwalain ang mga empleyado nito na nakatanggap ng mensahe.
Payo naman ng P N P A C G, huwag basta-basta magbahagi ng personal na impormasyon online at iwasan ang pagpipindot ng mga link na kumakalat sa social media at text message. Dagdag pa nito, suriing mabuti ang email address at U R L ng nagpadala para tukuyin kung ito ba ay lehitimo. Hinikayat din nito ang publiko na kilatisin muna ang pagpapadalhan ng pera kung ito ba ay lehitimo para hindi maging biktima ng anumang uri ng scam. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network. Mula noong ikalabing tatlo ng Abril ay umabot na sa higit isang libo at limang daang kaso ng pertussis ang naiulat sa buong bansa na nagpapakita ng pagtaas sa nasabing outbreak. Isinaad kamakailan ni Department of Health o D O H spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na hindi pa nila nakikita ang pagbaba ng mga kaso at hinihintay pa umano ang epekto ng pagbabakuna. Samantala ay tiniyak naman ni Domingo na ang pertussis ay isang sakit na maiiwasan sa pagpapabakuna. Matatanda ang nauna ng sinabi ng D O H na walong daang libo hanggang isang milyong doses ng bakuna laban sa pertussis ang inaasahang darating sa Hunyo sa pamamagitan ng United Nations International Children's Emergency Fund. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Daniza Lopez at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga kaso ng pertussis sa bansa, patuloy pa rin ang pagtaas. Mga labi ng O F Ws na nasawi sa pagbaha sa U A E, iuuwi na. P B B M dinipensahan si V P Sara sa hamong pagbibitiw sa pwesto bilang kalihim ng DepEd. Paggalaw sa presyo ng pangunahing bilihin, tinalakay ng Kongreso at retailers. Paninigarilyo sa parking lot ng NAIA three, ipagbabawal na. Labing isang atletang Pinoy, sigurado na ang Paris berth. Philippine team, inaasahan pang madagdagan. Patas at pantay na balita. Komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.